So karon mga ka-viewers, bag-ong adlaw, bag-ong vlog na pud ta mga ka-viewers. So sa mao ni mga kuan mga ka-viewers, kay wala na man ko'y sugnod sa balay mga ka-viewers. Wala na ko'y iluto sa among dinungag mga ka-viewers. So naggabas ko og kahoy mga ka-viewers. Kining kahoy nga akong gigabas mga ka, mga ka-viewers, buwahan ra ba ni mga ka-viewers nga akong gigabas mga ka-viewers. Tungod lagi kay wa ko'y sugnod sa balay mga ka-viewers. Ug mao ning time mga ka-viewers nga ako nang gibugha ang maong lansones mga ka-viewers. Ug inubanan sa kalipay niining pagbugha mga ka-viewers. Aray nindota kayo mga ka-viewers. Kay pobre man ta mga ka-viewers, mao ra jud ni atong mahimo intawon nga sugnod mga ka-viewers. Magbugha og kahoy nga isugnod para sa atong dinungag ug labi na sa pag, pagpanluto nato og sud-an mga ka-viewers. So nagbugha ko dinhi mga kahoy mga ka-viewers. Nahirapan intawon ako sa tumang kalisod ani mga ka-viewers kay basa-basa ra ba gyud taon ning akong kahoy mga ka-viewers. Unya muuntol pa gyud mga ka-viewers kay daghang mga kanang kanang iyahang mga budbod mga ka-viewers sa lawas mga ka-viewers. Mao nang ara gyud nakong pailin-ilin gyud ani mga ka-viewers para jud mapuslan o mabugha nako ning kahoy mga ka-viewers kay aron pud lagi intawon ni makasugnod mi mga, mga ka-viewers kay arang wa na gyud intawon mi kahoy sa balay mga ka-viewers. Usahay mga ka-viewers magsugnod talaga gyud intawon miglipak ani mga ka-viewers para lamang makadungag mi mga ka-viewers. Ug ning apoy among kalan mga ka-viewers nga mingsalipod sa akong pagbugha. Kaluoy intawon mga ka-viewers, buhi pa intawon among kalan bisag nagpangakimpang na ning among kalan mga ka, mga ka-viewers. Bisag nagpangagilod nag among mga kalan ka-viewers, laban lamang gyud gihapon ning among kalan mga ka-viewers sa pagpangdungag mga ka-viewers. Perting hinalingay namo ani mga ka-viewers. Intawon nag among kalan mga ka-viewers, bisan nagpangapiang na, laban lang gyud.